Nung ano po siya, baby pa lang po siya, meron na po talaga siyang bukol po sa kanyang likod po, sa may puwetan po, sa taas ng puwet.
Ganito ang kalunos-lunos na kalagayan ng 2-year-old baby na si Lawrence. May lumalaking bukol sa kanyang likuran na kanya nang iniinda.
Una po yung paghiga niya, kailangan na lagi nakadapa, nakatagilid. Tapos yung pag-upo niya, dahan-dahan lang po kasi baka matamaan. Tapos nakapaglaro po siya, dahan-dahan din po kasi baka matamaan yung likod niya, lalo pong delikado. Kaya bantay na bantay po ako sa kanya.
Spina bifida ang tawag sa bukol na nasa likod ni Baby Lawrence, isang birth defect na nagmumula sa spinal column.
Na-acquire 'to habang pinagbubuntis yung bata during the first stage of pregnancy, no, yung embryonic stage, which is the development of the brain and the spine, no. Most common cause is nutritional deficiencies of the mother, no. Kita lang namin siya sa mga low socioeconomic status population, no? So their causes, nagkaroon ng sakit, viral infection, or yung iba, they had history that they tried to abort the baby, they took some medications, no?
Aminado si Lola Teresa na sa hirap ng buhay, hindi nakayanang ipagamot ang apo.
Pero parang po napanghinaan po ako ng loob nung time na ganun po. Kasi na-confine po kasi siya, yung nagnanana na po kasi nung time na yun, may lumalabas po siyang tubig. Tapos, ano siya yung nilalagnat, yung parang nagkakaroon po ata, sabi nila, nagkakaroon daw po ng infection po yung sugat. Hindi ko po alam kung saan ko po siya ilalapit kasi naghihintay lang po talaga ako kung sino po talaga yung makakatulong po sa kanya para po mapadali po na maoperahan po siya.
Ang siste, maaring mauwi ito sa iba't ibang komplikasyon.
That needs to be repaired. The recommended is within 48 hours after mo ipanganak. So pagkapanganak mo, dapat within 2 days maoperahan na siya. To prevent, number one is meningitis. Meningitis, which is detrimental to a newborn, pwedeng ikamatay ng bata.
Bukod pa sa meningitis, maaari ring mauwi ito sa hydrocephalus at iba pang neurologic problems. Kaya nang mabalitaan ang Alagang Nanay Preventive Healthcare Program ni Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilia Nanay Pineda, kaagad siyang pumila para ipakonsulta ang apo.
Atin kayung problema keng kapamilya yu, na likuan yu bale. Pwede yu pung ikwento kaku bang kanita, asopan tala, aliwa mu pu ikayu, ne? Alimbawa pu, atin kayung bale. Atin goiter, atin yang bukul-bukul, bulag ya. O kaya pu, atin kayung problema.
Lukluku pu keni, ne pu. E kayu pu marine kang nanay, ne. Aku pu manintun pu talaga kareng ating problema, ne pu.
At itong Hulyo, matagumpay na naoperahan si Baby Lawrence sa Philippine Children's Medical Center sa Maynila.
Napakalaki pong tulong, ma'am, kasi unang-una po talaga, yung totoo lang, 2 months na po walang trabaho yung asawa ko, yung tatay nito. Baga blessing po ni Lord lahat-lahat na wala pong trabaho talaga, tapos naoperahan pa po siya. Hindi po ba napakalaking himala ng Panginoon yun na maoperahan po siya na wala ka man pong ginastos, tapos wala ka pang, walang trabaho, walang budget?
Ngayon, kaya nang makatakbo, makapaglaro, at mag-enjoy ni Baby Lawrence na wala nang iniindang sakit.
Maraming marami pong salamat sa tulong niyo po na hindi lamang po kami yung natutulungan po ninyo, na halos po lahat po na napakarami pong katulad po nito, napakarami pong tao na isa po kayong blessing na buhat po sa Panginoon na pinagkaloob po dito sa Pampanga po.
Salamat sa tulong ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program.